Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe, I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So
So hello mga lods, welcome back sa panibagong adventure sa ating night spearfishing. So kasama pala natin si Master Din Fishing Adventure. At maraming salamat sa kanya at napasama ulit tayo sa kanyang pamamana ngayong gabi. Ayan si Master Din Fishing Adventure mga idol. Please follow, follow.
So ito pala yung first fish natin, mga lods. Isa pala to, sweet lips. O, iba lang ang kulay niya. Pero meron lang ako nakakuha nito. Ang ganda ng isda na to mga idol. Medyo malabo yung spot na tulaan na yun papunta sa may Quaker's Beach dito sa Babatngon Leyte.
Ngayon lang ako nakakuha nito, hindi ko alam.
Pero dive pa rin kami na Master din kasi sa layo na biyahe ay kailangan makapangulam. So ito yung second fish natin ay isang lawian. Ang tawag sa amin. Ayan, si Cute mga lods. Size na rin para magprito.
Lawian mga lods.
At dive tayo ulit mga lods ay nakakita ulit tayo ng isang good size na lawian ulit. So, ayan, parang ulam na tayo mga lods.
Lawian.
Maraming salamat kay Master Fishing Adventure at pinapasama tayo sa night time. At ito, solid lawian. Yep, yung nahuli natin.
So, ito, nakakuha tayo ng isang sarap yung tawagin sa amin. Isang sinsya, pero dinala natin kasi hindi alam kung marami tayong mahuhuli. Kaya kahit anong madaanan na pwedeng may ulam ay dadalhin na natin.
Natin to. Sarap.
So, shoutout pala sa 680 subscribers natin sa YouTube. At pinana natin yung isang... Ay, hindi pala. Ito na natin yung pinana natin. Ito na lang yung pinana natin. Isang alinsuro, hinawakan na lang natin. All good size na ito para sa paksiw, mga idol. Kaya, hindi tayo mapuntahin sa medyo malalim kasi masyadong malabo yung dagat. <clears throat> So, sa shoutout pala sa mga silent viewers natin dyan.
Rin to. Malabo yung dagat mga lods.
Sana makapag-subscribe sa ating YouTube channel. So, ito. Isa namang sarap yung pinulot natin mga lods. Mga lods na yung mga shell dito mga lods. Wala yata ang kuha-kuha. Tapos ito, isang danggit. Yung nahuli natin. Pang prito na, o pang paksiw, ay sigurado na to. Secured na yun pang ulam. Pang ulam na talaga yung inuwi natin kasi masyadong mahal yung isda dito sa Tacloban. Yan, tapos medyo malayo pa yung biyahe. Kaya wala nang pili-pili. At ito, danggit ulit. At ito may dalawang danggit pero hindi natin yung kinuha kasi maliliit pa. At ito na lang yung ingat-ingat or siri kung tawagin ni na Master din. At ito, danggit din yun. Pinipili na natin yung pwede na. At ito yung dalawang nagmamahalan, sana all. At hindi natin yung sila hinuli kasi nakita nyo naman, no? Pinipinitsahan na yung kasama niya. At ito, isang samaran sana yung nahuli na nakita natin pero sobrang ilap. Ayun, iniwan tayo mga lods. Ito na lang, isang basag or alimasag. Libre na to, siguradong mataba ito mga lods. At kitang-kita namin sa kulay niya. So, yun. First time kong makahuli nito dito sa spot na tulad sa Mabatcon Leyte. At ito, nakita tayo mga isda pero ito na lang yung hinuli natin, isang timpuhan or bungtan, ang tawag sa amin. Na stone ship sa mga lods. Sa estehan, tao prito at pangpaksiw.
Ito na. Isang sweet lips, nakaswerte tayo mga lods. Isang lipti. At good size nito mga lods, mga kalahating kilo na. Stone shot again. Ang ganda ng patama natin sis. Ay, ito, isa na lapu-lapu or tingag kung tawagin sa amin mga idol, yung nadali natin. Good size na rin siya. Kaya di na natin bang palagpasin yan. Ito, siya na naman. Salad again mga lods. Pupulutin natin yan kasi masarap naman yan pang ulam din. Halatang halata talaga yung labo ng dagat. Ito, tayo again, ito isang suwahi or maliit na shrimp. Pinana natin, nahuli natin yan. At ginawa natin yung prito. Masarap yung kinilaw niyan mga lods. Yan, nakawala pa. Yan, di na pa natin ay nakawala ulit. At wala na yung ulo. Teka rito, huli. Yan. Yan. Grabe. Kahit wala na yung ulo. At ito, isang samaral or kitong kung tawagin sa amin. Yun. Ayos na siya. Huli natin mga lods. At hindi tayo lugi. Hindi na talaga tayo lugi kasi libre na yung sa atin, yung master din. At ito, isa na mga alimasag na blue crab. Dali again. Sa isla, sa Maripipi ay nanday wala talaga to. Halos di na yung mga huli nito. At ito, isang tagbago or hinog kung tawagin ni Master Dreams Adventure. At ito, dalawa sila. Ito yung isa. Nawala yung isa, kaya ito siya. Pinana ulit natin. Boom! Ay, wala ka pa. Patay kang tagbago ka. Kaya, secured yung dalawang piraso mga idol. Mga good size na. At ito, tagdawin isa namang hinog. Ayan! Nakatatlong hinog na rin tayo. Low tide pala ngayon mga lods at hindi na maliwanag yung buwan. At ito, isa namang siri. Boom! Grabe. Libre na libre na yung ulam natin mga lods.
At ito, danggit again. Danggit. Ayan. Mas marami yata yung huli natin yan kaysa nung nakaraan. Ayan o, blue crab, ang lap. Ito, ayan, hindi tinamaan. Kaya dinapot na lang natin yan. Ayan siya mga lods. Sarap yan. Tapos, isawsaw sa toyo na may sili at suka. At ito na naman shell again. Upulutin natin yan.
Lambay, limasag.
Ayan. Nakatatlong pirasong shell na tayo mga lods. O apat na siguro yun. Ayos na ayos na rin. Ito, isang danggit. Yan. At ayan yung dalawa, dalagang bukid na hindi na natin nakuha sa camera kasi medyo lubot na ito. Danggit at samaral. At hindi ang pinili natin yung samaral kasi medyo malaki. Ayos. Libre na yung ulam natin mga lods. Dalawang araw yung ulam na to. At ito, hindi na na-videohan yung pangkuri natin ay isang gutob kung tawagin sa amin. Umaabot dito hanggang sa may mababaw. At ito yung kasunod. Isang danggit. Huli. Kung nisi-nisi, kung tawagin na yun, sumalot pa yung chef natin. At sinubukan natin kunin. At mas kuha naman natin. Agad sa pangalawang dive natin. Ayan siya. Kasi sumabit talaga sa may corals at sa may bato. Yan, natagal pa lang matanggal niyan. Ito, dalagang bukid. Patay kang dalagang bukid ka. Ayan. Sarap nitong kinilaw mga idol. Kaso, di pa talaga ganun kalaki yung nasa isla. Ito. Swerte sa pusit pang lods. Isang pirasong pusit, hindi rin na video sa camera. Kaya, eto na lang. Kasi lubat na yung camera natin at pinapatay na lang natin. Ino-off na lang natin siya. Para maka-video pa tayo na pag-ahon. Ayan siya mga lods. First time na uli ng pusit dito sa Bebabakong.
At eto, hindi ko rin nakuha sa camera. Good size na rin, mga half kilo na rin na lipti.
Hindi na ako camera.
Olods. Sayang at hindi na natin na videoan kasi empty bat na talaga. Kaya pinipilit na lang natin i-on yan para makuha man ng video.
Pinatay na natin kasi lobat na.
Kaya eto, last push na yon mga lods. Tumawa na kami. Ni Master din. At time check ay 9:07 in the evening na.
7.
So, ayan siya mga lods.
Mga idol, lobat na yung camera natin.
Yung huli natin.
Ito yung huli natin at ito na lang natin mamaya pagkawi.
Ito, yung kabuang huli natin mga idol.
Tayo ng mga shell.
Marami-rami, mga 3 kilo mahigit to.
Yung battery ng flashlight at ayun pa si
Yan, buhay pa yung blue crab. So, shoutout pala sana natin sa inyong suporta at nanonood sa ating YouTube channel at sa mga silent viewers natin dyan. Sana mga subscribe kayo sa ating YouTube channel. Ay, maraming salamat at God bless you all mga loves. At sana huwag kayong magsawa sa pagsusuporta sa ating YouTube channel. So, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, and comment down below mga lods. Shout out sa inyo lahat.